Ang lasa?
Perfect na perfect.
Hello mga palangga at mga ka-O F W, dahil cravings niya, ito ang ambag ko dahil hindi ko alam kung ano yung lulutuin niya at yung cravings niya ay nag-offer ako na ako na lang ang maghiwa-hiwa ng balon-balunan at saka atay. At dahil wala tayong, uh, cellphone stand, ito ang kamay ko na lang at ang kutsilyo ang inyong nakikita. O, diba? At dahil tinawag na siya dyan ng kanyang amo, sinabihan ko na ako na lang ang maghiwa-hiwa dyan para maiambag naman ako sa iyong gagawin dahil parang good for eating lang ako. At yan na nga. Yan kalaki ang sinabi niya sa akin na ikakat daw. Kaya ito, masunurin tayo. Magkakat tayo ng maliit-liit at manipis na balon-balunan. Dahil hindi ko talaga alam kung ano ang kanyang lulutuin. Dahil itong kaibigan ko na ito ay kung mag-cravings ay parang buntis. Pero tabi-tabi lang po siya ay hindi buntis. Yan lang. At ito na nga, ipagpatuloy na natin ang ating paghihiwa at baka ma-unahan, maabutan tayo ng master cook na hindi pa tapos ang kanyang lulutuin. Ayan na, marami-rami na yung aking nahiwa dyan. At ayan, nang, ganyan kaliit ang gusto niya. Kaya kung anong gusto niya ay gagawin natin. At ang after twenty years nga ay natapos na ang paghihiwa ko sa kanyang cravings na balon-balunan at saka atay. At nakaprepare na din ako ng kanyang mga ingredients katulad ng sibuyas, garlic at saka ginger. Yan ang atay. At ang balon-balunan ay nilagyan niya na pala ng kanyang recados. At dahil dito kami sa rooftop magluluto, ay ito na nga, naglagay na siya ng mantika. Nilagyan na rin ng kanyang sibuyas, ahos at saka luya. At habang minimikos-mikos niya yan ay lumabas na yung kanyang aroma. At sabi niya nga ay Ilalagay niya na raw ang kanyang balon-balunan, kaya ito nilalagay niya na at ang akala niya pa ay hindi ako nagvi-video at this moment. Pero sabi ko ito na, nagvi-video na ako kaya ilagay mo na yan. O diba? Kasi ang gusto niya ay maipa, mai-videohan ang kanyang niluluto para kung sakali ay hindi na kami magsama-sama, makita niya kung ano pa ang mga niluluto niya habang magkasama kami dito sa bansang Kuwait. O diba? At ayan na nga, natapos na ang kanyang paglalagay at minimekos-mekos niya na yan. At ayan na nga, mekos-mekos and sun. At pagkatapos niyan ay ito na yung progress ng kanyang pagmekos-mekos. Nakulo na nga siya. At ito habang nakulo ay pinasa-, sinabihan niya ako na titikman ko raw at dahil magaling tayo sa tikiman ng mga pagkain na kanyang niluluto ay masarap naman. O diba? Kulo-kulo pa. Kaunting kulo na lang at makakain na din tayo dahil ako ay gutom na din at that time. Kaya ito minimekos-mekos niya at tinanong niya ako pala dyan kung anong klaseng luto ang tawag dyan. Hindi ko din alam. Dahil sabi ko nga siya ang nagluto at ito pagkatapos naming magluto ay pumasok na kami sa aming kwarto at kumain na nga kami. Pagpasensyahan niyo dyan ang aking mukha dahil kakatapos ko lang maligo. At ayan na nga, habhab is life tayo dito. Ayan, masarap at hanggang dito na lang.